Magandang araw mga kapatid. Ito na ang ating gagawin ngayon. Magkukunik-kunik tayo ng linya para sa ating kuryente para Magandang araw mga kapatid. Ito na ang ating gagawin ngayon. Magkukunik-kunik tayo ng linya para sa ating kuryente para po doon sa ilaw sa itaas. Dahil magkakabit po tayo ng pin light dito. Bali tatlo, isa, dalawa, tatlo. At yan ay hindi pa nakapag-connect-connect. Kailangan i-connect muna natin to bago tayo mag simula naman ng pag ayan o, magsukat ng ano, hardiflex para dito sa metal paling. Dahil hindi po natin matapanan ng hardiflex ito hanggat hindi natin maayos itong linya ng ating ilaw o kuryente. At bago ang lahat, eh, unahin muna natin ito ang ating ilaw bago tayo magsukat ng hardiflex para dito. Dahil tapos na rin po ang metal paling na pagkakabitan ng hardiflex na to, yan, lahat yan, eh, ito na ang ating gagawin. Abang-abang na lang kayo. At sa susunod na araw, makaiba naman po ang ating i-upload na sa ating video. Yan mga kapatid, siya nga pala, nakalimutan ko. Ipagdugtong-dugtongin na natin itong mga mga wire na to. Yan. Hanggang doon, papunta doon. At sige, sisimula na namin, natin pagdugtong-dugtong ito. Yan lang kayo. Panoorin nyo lang itong aming video. Sige, uumpisa na namin magdugtong-dugtong nito.
Oh, mga kaibigan, tapos na magdugtong-dugtong ang ating wiring. Kailangan pa yung mga ibang pinakailangan, kailangan pa yung pinaka-supply na itatap dito yata manggagaling dyan. Papatayin nyo isang switch na yan. Kukuha ng supply dyan. Tapos papunta doon.
Yun, sa ano na yun. Yung sumba. Papunta na bandoon, papunta dyan. At yung mga wala pang ano na yan, mga hindi pa nadudugtong na yung mga, itong mga wire na to na hindi pa, ito mga nadudugtong. Ito ay sa mga ilaw to, pin light. Ito ilaw pa rin to. Pero, pero wala pa, hindi pa na ano yung ilaw, hindi pa naayos. Kaya yan, hintay-hintay lang. At tatapos din to. Yun lang. Hanggang dito lang, maraming salamat mga kaibigan. Paki-share nyo lang ang aking video at i-like, subscribe.